Buenos dias mga amigo! Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Kung makikita nyo naman, no, ume-effort na naman tayo sa ating outfitan. Kuya Aris, nasan yung barong Tagalog? Huwag mo nang hanapin, nasa labahan, beshi. Isang linggo ko na siyang suot. Baka naman pwedeng laban. Mukha ba tayong Indio dito sa <laughs> outfit natin? Ba't para tayong mukhang Meksikano? Chara, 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 chara. Huwag na natin patagalin. Let's get it on.
Binibini, Salamat.
Ayan na. Mumukhang kaya.
Ikaw rin ba ay naniniwala na may kamalasan sa pagbibigay ng panyo?
Pag jowa, bawal daw bigyan ng panyo.
Oo nga pala.
<laughs> Magjowa ba kayo? Hindi naman kayo magjowa.
Ang nagbigay ng panyo ang magiging dahilan ng kalungkutan ng binigyan.
Totoo ba? May ganun ba? Hindi ko alam yun.
Huwag ka mag-alala, pamahiin lang yun. Para sa mga magkasintahan o sa mga mahal sa buhay.
Oh, see? Correct. Hindi naman kayo magjowa eh.
Batid kong wala naman tayong kaugnayan, hindi ba?
Hindi tayo sure dyan.
May sinasabi ka, Binibini?
Baliw na ang binibining na nasa tabi mo. <laughs> Ay, ayan na. Oh my gosh. What the fuck?
Ikaw? Anong ginagawa mo rito sa San Diego?
<laughs>
Ah, no habla Tagalog.
Sabihin mo na.
Ah, Salvita, babu.
Habol!
Binibini, sandali.
Habulin mo na. Huwag mo nang tignan.
Paumanhin.
Wala na. Nalito na. Hindi pa kasi matuluyan yung poknat na yan. Sermonan mo, Klay. Yan! Yan! Pasukin mo, Klay! Tadyakan mo ng isa. Poknatan mo ng isa. Klay, poknatan mo ng isa, please.
Patawarin niyo po ako, Padre, pagkat ako'y magkakasala.
Ah! Hello. Future.
Magkakasala pa lamang.
Mm-mm. Popoknatan kasi kayo ito mamaya.
Porque?
Dahil itatanong ko sa kura kung anong ginawa niya sa mga nawawalang sakristan, lalong-lalo na kay Crispin.
Ang fierce! <laughs> Akala ko natuluyan na si Salvi eh. Uy! Si Pilosopo Tasio, nasa gabinete ha?
Sangayon naman ako sa inyo mga suherentias.
In fairness.
Ngunit, may lalabi sa salapi, komedyang tondo at kanta sa pagitan.
Muy bien.
Demanding ang kura.
Pero bakit pa tayo nagpupulong kung gayon?
Correct.
Eh?
Si, senyor, si.
Kang maging ulyanin tulad ko. Nakalimutan natin ang tumutol sa pagkakaroon ng pinunong tuta.
Uy, grabe oh. Shots fired. Naku, may mosang.
Crisostomo na naman.
Sugo ka ba ni Crisostomo Ibarra?
Tamang hinala si Padre.
Walang kinalaman dito si Ibarra. Teka nga, iniiba mo yung usapan eh.
Oh.
Pinapunta ka ba ni Crisostomo Ibarra
Naku, Klay, pinalala mo na naman ang galit ng kura.
Totoo ba ang aking narinig? Nais mong laktawan ng Gobernador Theo at dumiretso sa alkalde.
Kaninong marites mo naman narinig yan?
Sinong Marites? Sa iyong bibig.
At huwag nang gumawa ng kahit ano na maaaring kumanti sa Alferez at sa Kura.
Feeling ko si Fidel kumokontrol din eh. Tagalabas din to eh. Tiyan mo, kinokontrol niya yung karakter parang si Klay.
Kung hindi maghasik ng lagim sa aking parokya.
Beshi, move on ka na. Puro kasi Ibarra eh.
Focus, Padre.
May crush ka ba kay Ibarra?
Walang kinalaman dito si Ibarra.
Oo nga.
Okay?
Oo.
Pwede bang ang sagutin mo, nasaan si Crispin?
Ha? Sino ka?
Gigil na gigil si Padre Salving, Poknat.
Diablo! Demonita sa na yun.
Grabe siya. Mukha ka pang Diablo, huy! Uy, Yossi Break, si Mang Ando. <laughs> Yossi Break yarn. <laughs> Mahuli ka ng boss mo.
Hindi pa rin ba dumadating si Miss Clay?
Oh, yan na.
Senyor Ibarra. Wala pa ho. Hindi pa ho bumabalik si Senyorita Clay.
Ayan na. At saan ka galing magaling na binibini? Ayan na, papagalitan na siya ng kanyang kasin. Kaibigan.
Anong oras na, Miss Clay?
Tinanong ko lang naman siya kung anong kinalaman niya sa pagkawala ng magkapatid.
Wrong move, girl.
Ano? Nangahas kang dumiretso sa kura? At ano, nagpakilala ka at sinabing may relasyon tayong dalawa?
Huh? May relasyon kayo?
Sir, wala pa tayong relasyon, ha?
Naku, ito na si Sisa. Basilio, don't tell me wala ka dyan, ha?
Basilio, anak!
Kanina lang.
Basilio, anak!
Last episode, nasa bahay ka. Baka wala ka na naman dyan. Ano yun? Bakit? Tali? Alikabok? Dumi? Ano ba yan? Cloth na ano yan? May dugo ba yan? Sabihin nyo na! Ano ba yan? Damit ni Basilio na may dugo. Nako.
Basilio, anak! Basilio, anak! Basilio!
Aling Sisa, patabas mo na yung saya mo.
Basilio, anak!
Ah, napakahaba.
Basilio!
Nana, baliw na si Ating.
Basilio! Basilio, anak ko! Basilio, anak! Basilio, anak! Nandito na, nanay!
Andito na ang nanay, anak.
Buti nga po sila sa amin, inay. At sabi po
Kaya nga po, naman naman, Sisa eh. Usapan natin, joke time yung reaction natin. <laughs> Naman to si Sisa, parang gago mga banding to. Although alam naman natin, alam mo naman Aris na mababaliw yan, di ba? Ba't ka ba naapektuhan? Ang ina naman to, eh. Sino ba tong artista to? Si Andrea Torres? Nakita niyo yung escalation ng pagkabaliw niya every episode? Akala ko last episode, yun na yun eh. Meron pa palang ibabaliw. Tuloy na natin ang panonood. And,
Mga anak ko! Huwag niyo ako iwan! Huwag niyo! Hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Hindi ko kaya!
ang lupit. Boss, standing ovation pa. Aling Sisa, p*** ka, ang galing mong umacting. Ha? Kaya, yung hikbi talaga yung nagpapadali. <laughs> Ganun. <laughs> Okay, tuloy na natin.
Basilio!
Baka naman atakihin ka sa puso, ate.
Basilio! Crispin!
Tama na.
Basilio!
Tahan na, girl. Ta girl, tahan na, girl. Oh, kumalma ka na, kumalma ka na. Kumalma ka na. Girl, kumalma ka na. Para
Anak! Hindi na yung mga anak ko!
Ngayon na naman. Puta ragis na yan. Akala ko tapos na. Shit. Yung galit, oh, yung emosyon.
Basilio! Nasaan na kayo?
Oh my gosh. Medyo hindi ko <laughs> kinakaya ang acting ni Andrea Torres. Ang galing! May talent siya, ha? Pwede siya maging artista. Whew! Grabe, hindi ko pinagpapawisan ako. Ang lupit. Ang lupit. Wala na akong masabi. Pinost ko lang para makahinga kasi medyo ano, bumibigat na naman yung emosyon. Ang lupit. A- akala ko tapos na eh. Ha? Kumalma na eh. Ha? Bumuelo lang pala ang pu...
Lapit na sa nanay. Ba't ka nagtatago?
Wala naman dito si Basilio.
Lapit na sa nanay.
Si titignan ito, wala na. Nabaliw na.
Lapit na sa nanay. Hindi kaya ng nanay. Hindi kaya ng nanay. Mga anak ko, kailangan ko kayo.
G M A, tama na. Oh, put pagod na pagod na tong umiyak. Ay, Diyos ko. Mga ginoo at mga binibini, hindi ko kinaya ang aktingan. Hindi ko in-expect na ganun. Ang tagal nung iyak ni Sisa. Gusto ko lang i-commend yung casting ng buong teleserye na to. Grabe, ang gagaling ng mga artista. Ba't ganyan? Mga premyadong artista na ba to? Ang lulupit umakting. <sighs> Bueno, hanggang sa muli mga ginoo at binibini. Adios.